Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, nataranta sila ng bonggang-bongga. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my gosh, nakakaloka na. Papunta na tayo sa exciting moment dito sa Miss Universe dahil alam ko ngayon meron silang revealing of crown. Ito na, i-reveal na nila yung bagong corona ng Miss Universe. Ang tanong nga nun lahat, sino kaya ang magsusuot niya? Si Miss Philippines kaya? Kasi di ba parang excited yung lahat dahil maingay at matunog talaga ang pangalan ngayon ni Miss Philippines dahil nga after batiin siya ni Tyra Banks, tapos ayan pa, meron pang Puerto Rico TV host na persona, na TV host na talagang, oh my gosh, dinidepend niya talaga si Miss Philippines kung bakit ang si Miss Philippines ang nakikita niya manalo dito sa Miss Universe. And then, ayun na nga, si Miss Thailand, Diyos ko, ginagapang na nila ang kanilang <laughs> laban dito sa Miss Universe. Talagang ano na, natataranta na sila, sinasagad na nila ang mga pasabog nila. So, yon. So, kaninang umaga, paggising ko, ito nga ang bumulaga sa akin. After na kahapon, di ba, maingay sa social media si Chelsea Manalo dahil nga pinag-uusapan nga regarding nga dito sa pagpuri nga ng Puerto Rico TV host ng Telemundo. Ang sinasabi nga niya, si Chelsea nga daw ang nakikita niyang isa sa mga standout na candidates dito sa Miss Universe. And then, syempre, kumalat siya sa social media na pag-usapan after nung isang araw naman si Tyra Banks, di ba? So, si Thailand, ang ginawa ni Miss Thailand ay naglabas sila kanina ng video nila na bumulaga sa atin lahat. At ang eksena nila, eto, naloka ako dito. Kasi talagang may ano sila, yung alam mo yun, yung mga personality ng Tawag dito, mga sikat na personality ng Mexico ang pinagagaya ni Oppo. Andiyan dyan si Andrea Mesa, yung may politics, nakakaloka. Hindi man lang niya nakuha yung kalahati ng ganda ni Andrea Mesa. Nako, naloka ako. <laughs> So, damit talaga yung ano, parang joke, <laughs> charot. So, yun. Anyway, so strategy game nila yan. So, naalala ko tuloy na parang ang laban pala talaga nila dito ay naka-pattern, di ba? Remember Catriona Gray, talagang nandoon siya na ng mga gagawin niya, katulad ng bago pa lang pumutok yung balita na sa Thailand gagawin yung Miss Universe, after ng ilabas at i-reveal na dito gagawin, talagang pak! So, naglabas siya ng video na, "Hello Thailand," di ba? So, yan. So, ganun din yung ginawa ni Oppo ngayon na parang siguro talagang pasabog na sila dahil nga malapit na sa exciting moment ang labanan at sinisiguro nila ang laban nila ay mananatili sila nasa sistema ng kompetisyon. So, yun yung nakita ko na ginagawa ngayon ng Thailand na talagang sige, mag-ingay tayo. So, nag-ingay sila kasi maingay nga si Philippines. So, ang diferensya lang dyan guys, at least si Philippines hindi siya nag-iingay dahil kailangan niyang gawin yon. Ang gumagawa ng ingay dito, yung mga tao mismo na malalaking TV personality na, alam mo yun, <laughs> na pinupuri talaga siya. So, yun yung maganda kasi hindi galing kay ano, so hindi galing kay Chelsea Manalo yung papuri, galing sa mga ibang tao na malalaking TV personality. Kung iisipin mo, malaki advantage yun para kay Chelsea Manalo. Imagine mo, pag-usapan siya dyan ng isang sikat na ano, eh talagang publicity <laughs> yan, di ba? Sino ba si Chelsea Manalo na to? O, yan yung iisipin ng mga hurado. So, ako para sa akin, nakikita ko dito na ginagawa lahat ng mga kandidata, yung mga kailangan nilang gawin para sa laban. Nandiyan si Dominican Republic na parang feeling ko, Diyos ko, tigas na ulo ni Dominican Republic. Kanina ba nakita ninyo? Rumampa siya na rumampa ng todo-todo. Pak, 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 pak. Talagang inirampa niya na eh. Kiber kung ma-El Tocuyo siya. Basta ang importante, pasabog siya sa mga outfitan niya. At in fairness, nakakatuwa siya. Yung alam mo yun, yung talagang give it all siya, na parang, pak, oh, tignan ninyo ako, ang ganda ko. So, yon. So, alam naman natin na medyo mahigpit ang Miss Universe dahil may mga chaperone, di ba? So, mukhang sinasaway niya yung chaperone niya. Good luck sa kanya. Pag na El Tocuyo to, hindi talaga ako magtataka. Pero in fairness sa mga damitan niya, ang bongga talaga, <laughs> di ba? Pasabog at paandar. Tapos, si Peru medyo wala na tayo nababalitaan kay Peru, medyo nananahimik. Ito yung mga kandidata na nakakatakot katulad ni South Africa, Peru, Tapos, Venezuela, medyo tahimik na sila eh, no? Hindi sila nagpaparamdam na. Hindi na natin sila masyado nararamdaman. At kahit si Philippines, medyo parang nananahimik din. May mga medyong Pilipino lang doon na talagang, alam mo yun, as long as possible na makuhanan talaga nila si Philippines at ma-upload. Pero kung papansinin mo, medyo naglalaylo sila. So, isa na ba tong mga senyales na mag-iingay sila sa kompetisyon, <laughs> no, di ba? So ako para sa akin, kandidata medyo pressured na sa laban nila. Nakikita ko naman na talagang handang-handa naman na ang mga ano dito, mga kandidata. So pagdating kay Thailand, so medyo naluloka ako sa kanya kasi sobrang grabe, ramdam mo yung pressure niya, no? Talagang ando doon na hindi siya tumitigil. Sige, pak, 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 pak. Nakakatakot lang yan. Baka pagdating sa matinding laban na bigla siyang pak, na mawala yung energy niya. Si Chelsea Manalo naman, ang maganda naman sa laro niya, relax lang siya, good vibes lang. So parang feeling ko nakatulong din yung hindi kayong outfit-outfitan everyday. <laughs> Parang nakatulong din sa kanya na parang walang expectation, yung parang yung mga tao na parang sige, bahala kayo dyan. Tapos pagdating sa competition, biglang bulaga, di ba? So yun, so kasi yun yung nirereklamo sa kanya, wala naman lang tayo nakikitang pasabog kay Chelsea. Yung iba nga nagko-comment na paulit-ulit na daw yung sinusuot na boots, paulit-ulit yung damit. Parang kay Chelsea, deadma siya. Nandoon siya na concentrate siya sa siguro sa gagawin niya para sa laban talaga. Yung totoong laban na kung saan sila magpupukpukan talaga at magbabardagulan. So parang feeling ko diyan nagpe-prepare ng todo-todo si Chelsea. So I hope na sana talaga yung mga gagamitin niyang materyales ay pasabog talaga. So may napanood ako na ang national costume daw ni Chelsea Manalo ay hindi daw mabigat. Sobrang gaan lang daw at komportable na makagalaw siya. Ako para sa akin, tama yon. Sana nga pati yung evening gown eh, kung saan talaga siya komportable, na madadala niya ng bonggang-bongga at maipepresent niya yung sarili niya with elegance. Di ba? Confidence and elegance. So, okay ako doon. Hindi ako nag-e-expect na kailangan yung ang bigat-bigat ng dala-dala niya tapos nahihirapan siya kumilos. As long as possible, mas gusto ko talaga kay Chelsea yung komportable siya. Kasi kapag komportable siya, makakagalaw siya. Ang project ngayon na dapat gawin ni Chelsea Manalo ay makonvince niya talaga ang mga hurado na uupo dyan. Kung paano niya nakukonvince sila Tyra Banks at saka etong mga TV personality na pumupuri sa kanya, So, kailangan niya talagang makonvince talaga yung mga hurado. At yun ay sa performance na ipapakita niya. So, wait na lang tayo dyan sa performance kasi ayan talaga yung inaabangan. Dito nga si Oppo nga yung mga, eto pa nakakaloka, yung mga personality na ano dito, ng mga artista, komedyante, <laughs> pinagbabati nila si Oppo na, <laughs> alam mo yon. So, wala kasi bumabati na sikat na ano, international na ano, personality kay Oppo. So, yung mga taga-Thailand na ang bumate. Yung mga binabati si ano ng nakaraang araw ni Tyra Banks, ayun naman yung ginawa nilang pasabog. <laughs> Nakakaloka. So, gapang na gapang na talaga. So, yun, si Osmel nga kahapon nga doon sa Puerto Rican ano, <clears throat> na TV host mula sa Telemundo, nga siya sa sinasabi ni Neto. Siguro nagagwapuhan na lang siya <laughs> at hindi na siya nag-contrast. Pero talagang dinidepend niya pa rin si Thailand. Kung napanood niyo yung buong ano na yon, dinepend niya pa rin si Thailand. Ang ano naman, pinuri din naman ng ano yung si Thailand. Kaya lang, mas nakitaan daw niya ng potential talaga etong si Miss Philippines. Na totoo naman, actually successful dito yung Miss Universe Philippines eh. Kasi di ba parang nakita nga ng lahat na talagang, uy, iba. So, ayun naman talaga ang purpose nila na gumawa sila ng ingay, strategy game yan ng Miss Universe Philippines na mapansin ang pambato natin. Tapos siguro yung mga outfitan niya, kalmado lang kasi parang maging dark horse yung dating. Yung alam mo yung bigla siyang bubulaga sa ano sa bigla na lang siyang bubulaga sa preliminary competition or coronation night. Sana ganun yung mangyari. Ay ganun din naman yung gusto natin talagang mangyari, di ba? So, yon. So, tingnan na lang natin guys. Ngayon ay revealing yata ng crown. Pagkatapos ay meron silang closed door interview. Kung hindi ako nagkakamali, ngayon din yon at bukas. So, sa susunod na araw ay magaganap na ang preliminary competition. Are you excited? Ano bang ine-expect mo dito kay Chelsea Manalo na pasabog na gagawin niya para sa prelim? So, my gosh. So, syempre, sana i-level up lang niya yung performance niya. Sana medyo may landi kahit papaano kasi importante na makita sa kanya na nag-i-enjoy talaga siya sa kanyang preliminary swimsuit round. Yun lang talaga. Sana mag-align lahat kay Chelsea Manalo. Yung katulad yung nangyari kay Catriona na ang worry natin kasi di ba hindi ganun ka-sexy si Catriona pero lumabas siya ng prelim. Pa!
Ayun, siya na yun talagang masasabi natin Miss Universe, di ba? So yun, good luck kay Chelsea. We are excited. <clears throat> Sabi ng ganon, papalapit na daw ng papalapit ang coronation. Tapos si Chelsea daw, papalapit na rin ng papalapit sa corona. Alam nyo guys, kung destiny niya yan, wala tayong dapat ika-worry. Talagang lalapit at lalapit siya dyan. At hindi niya kailangan talaga igapang yan, kundi magkukusa yan, mag-a-align sa kanya ng bonggang-bongga. At ngayon, ang nakikita ko sa kanya ay keep going lang siya doon sa strategy niya at maganda yung ipinapakita niya kasi kalmado lang at good vibes lang, di ba? Hindi ko alam kung napipressured ba siya kasi sinabi niya noon hindi naman siya napipressured, tama lang yung timpla na nararamdaman niya. So ngayon, tingnan natin. Maganda yon, magandang halimbawa yon, kasi para malaro niya ng todo-todo talaga yung laban niya. So dapat i-enjoy na lang talaga. Huwag niya masyadong isipin ng todo-todo yung mga bagay-bagay kasi hindi makakatulong sa kanya yon. So kailangan yung mindset niya malinis pagdating sa preliminary competition kasi doon talaga kailangan niya ipakita talaga yung dapat niyang ipakitang pasabog. Di ba? Diyos ko, performance level. Ayun yung kailangan niyang gawin dyan. And then, sa ibang kandidata naman, syempre maingay pa din. Syempre si Dominican Republic. Nakikita pa rin natin na talagang malakas pa rin ang Dominican Republic sa competition na to. At nakikita naman natin yung mga paandar niya. Tapos nandiyan din syempre si Finland, hindi pa rin nawawala sa eksena. Nasa radar pa rin siya ng lahat. Colombia, Mexico, Denmark. Ayan naman talaga eh. Andyan din si Venezuela, Puerto Rico, Peru, Ecuador. Napansin nyo ba sa Ecuador? At saka si Philippines. Andyan din syempre si USA, si Chile, New Zealand, Brazil, Zimbabwe. Talagang masasabi ko rin na medyo abangers din tayo dito kay South Africa, Great Britain, and then sino pa ba? Si India, yan, si France. Ayan, yung mga naglalaro. Si Egypt, malay ninyo, di ba? Iba din yung ano ni Egypt. And then Curacao, Nigeria, sila yung mga nakikita ko dyan. Somalia, so si Somalia, Australia, pwede din kasi nung last year. Si Jamaica, medyo natutuwa din ako sa kanya. Ewan ko lang kung si Pakistan makakapalo. Brazil, di ba? And then, of course, lahat tayo ay tutok kay Miss Philippines. So, yan. So, syempre, good luck at laban lang Pilipinas dahil alam ko na kayang-kaya niya yan. So, syempre, tayong lahat ay suporta lang kay Miss Philippines. So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa tinatalakay natin ngayon. So, yon. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Syempre, dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!